So yun guys, no. <clears throat> Bumili ako ng tilapia dyan sa P X Mart. Diyan lang yung P X Mart. Diyan lang sa kanto na yan. So bumili akong, bumili na akong tilapia. sixty-eight N T dollars, dalawa. Dalawang tilapia. Meron na rin tayong merienda mamaya pagdating sa dorm. Ay, nahulog. Shit, my. Nahulog. Nahulog guys. Ah. Meron na tayong dalawa tilapia. Saka meron tayong dito tanapay. Tanapay na walang kamatayan. Okra. Okra. Pechay at saka okra yung binili ko. Tapos yung kamatis. Ayan. Medyo mura na ngayon ang kamatis. Kaya napabili tayo ng kamatis. Ayan. Yan ang pangsahog natin. So dito tayo dadaan. <clears throat> Pauwi na tayo. Kagaling lang kasi sa trabaho guys. <clears throat> Kaya dumir-, dumiretso ako sa P X Mart. So dito tayo dadaan. Along lulusot tayo sa Daping Lane. So mayroon na tayong hapunan. Ayan. Ay, buhay talaga. So tiyaga-tiyaga lang kung nasa ibang nasa ibang lugar ka. <clears throat> Ah, kung mahal man ang mga bilihin, ah, eh, kung hindi ka naman bibili, magugutom ka rin. Importante may pambili ka ng pagkain mo. Kung andito ka sa may sa ibayong dagat, ika nga nila na ay O F W kami. Kung isa kang O F W, relate mo sa mga mamahaling, ah, mga mahal ng bilihin ngayon. By the way guys, dito pala, dito pa rin ako sa Taipei City. New Taipei City. Dito yung place ko. Ito, naglalaki ang mga kondo. Ayan. Ang kaganda lang dito sa place ko, anytime may, may, may ha, sa hapon may mabibilihan ka ng up, lulutuin mo.
May palengke. Yun, dikit-dikit ang mga seven eleven dito. Ayan, seven eleven. Ilang hakbang lang. Family Mart na. Oh, Family Mart. Doon sa kanto, may seven eleven ulit. Paglabas mo ng M R T, Daping Lane Station, yun. May seven eleven ulit. Oh, dito na ako sa may Daping Lane Station. So, uwian ngayon, maraming tao. Alas singko na kasi. <clears throat> Ang oras ay five thirty ng hapon. Hanggang alas singko lang kami ngayon kasi wala kaming O T. Ito, may Saizeriya. Itong building na to, ayan. Ito, Daping Lane Station, exit one. Dito tayo lumabas, guys. Oh, ayan. Iangat natin yung bike. Nadulas pa yung bike ko. Oh. Ito, Daping Lane Station. Dito tayo, malapit lang kami dito. So, antayin natin. Antayin natin kasi naka-red. Mga nagagandahang bus. Dito na kanto na to. Oh. Ito, Daping Lane, guys. Daping Lane, ito, Saizeriya. Yan o, baso. Ang ganda ng mga bus nila dito, guys, kasi walang mga usok. Okay. Tawid na tayo sa kabilang dako. O, ayun. Convenience store na naman. Dikit-dikit ang seven eleven dito. So, pag rush hour, mag-ingat ka lang, guys, kay yung mga ibang mga, mo-, mga motor, nakaw, mabilis magpatakbo. Kaya pag nagbabike ka, dito ka lang sa gilid. Tumabi ka in sa bandang kanan. Bandang kanan ka pupwesto. Kaya mo sila mag ano, oops. Okay. So malapit ng dorm ko, guys. So abang-abangan na lang natin yung lulutuin nating tilapia. So lalagyan natin ng sabaw para makahigop tayo ng sabaw kasi malamig. Oh, ito guys. Tawid tayo ulit kasi nakago. Oo. Ayun, tawid, tawid, tawid. Kaya nagbigay yung nag-giveaway yung ano, yung kotse. Ganon sila dito. Pag may tatawid sa pedestrian, nagbibigay sila ng giveaway.
Ah, medyo masungit ang panahon ngayon kasi malamig. Kaya, diba? Okay guys, hanggang dito lang muna. Abangan nyo na lang yung pagluluto natin ng tilapia.